Pinakamatinding Foodtripan ba hanap mo? Mas lalo ngayong tag-ulan, mga pinakamatindi. May ipapakilala ko sa inyo ang Bulalohan sa Laon Laan. Tara, puntahan natin at matikman natin yung iba't ibang putahe na kanilang sinuserve, mga pinakamatindi, especially yung kanilang bulalo. Eksakto yan, sa panahon ng taglamig at tag-ulan. Pinakamatinding Foodtripan ba hanap natin, mga pinakamatindi? May ipapakilala ako sa inyo. Malapit lang, especially yung mga nandito na sa Metro Manila. Ang Bulalohan sa Laon Laan, mga pinakamatindi. So ano pa inaantay natin? Tara, puntahan natin at tikman natin yung kanilang mga ipinagmamalaki na mga inihaw. Especially yung kanilang bulalo, mga pinakamatindi. Siyempre, nag-order na tayo at tikman natin kung gaano ba kasarap itong mga dishes nila, mga pinakamatindi. Nag-order tayo ng liempo, siyempre, yung kanilang ipinagmamalaking bulalo, and then yung kanilang bangos. Yan, cheesy bangos, mga pinakamatindi. At yan yung mga kasama natin, yung ating mga besbes. Siyempre, unang titikim yung ating besbes. Yan, yung cheesy bangos. Yan oh. Oh, kamusta, besbes? Okay, okay daw. At yung liempo naman, tikman natin, mga pinakamatindi. Grabe. Sarap niyan. At syempre, titikman din ni baby girl. Hindi mawawala si baby girl. Yung bulalo, syempre.
Ang sarap. Perfect.
Ayan yung mga kasama natin. Grabe, hindi na kami nakakapagsalita sa sobrang sarap. Kaya sinusulit namin yung aming pagkain dyan, mga pinakamatindi. Tikman natin ulit yung liempo. Talagang nagustuhan ko to. 10 over 10 to, mga pinakamatindi. Grabe, crispy kasi. Ito kasi yung gusto ko pag liempo. Tapos, nanunuot yung lasa niya. Ayan, damang-dama mo talaga yung masarap na aroma at lasa niya, mga pinakamatindi. Siyempre, tikman din natin yung kanilang ipinagmamalaki na cheesy bangus, mga pinakamatindi. Sarap din. 10 over 10 to, mga pinakamatindi, kasi boneless, wala siyang tinik. Siyempre, tikman natin yung kanilang special bulalo, mga pinakamatindi. Tingnan nyo naman pag-serve nila, oh. Ang dami. Sarap, mga pinakamatindi, oh. Napapatango na lang ako diyan kasi sobrang sarap niya, mga pinakamatindi. 10 over 10. Yan. Kung malapit lang kayo, mga pinakamatindi, puntahan nyo. Pagkatapos natin kumain, mga pinakamatindi, ito in-order namin, cucumber. Ang sarap. 10 over 10. So ano pa naantay nyo, mga pinakamatindi? Puntahan nyo na.